Kapag binibless ka sa buhay, maging mabuti ka na lang at inspirasyon sa iba. Huwag lalaki ang ulo na halos lahat ng tao sa paligid mo ay hinahamak mo. Minsan kasi may mga tao na kahit ibinibigay na ni Lord yung lahat ng mga magagandang bagay, hindi pa rin makuno- marunong makontento, nagiging mayabang, pakitang tao sa social media, pero in real life, masama naman pala at maraming nakakaaway. Piliin na lang natin maging mabuting tao at maging blessing sa iba. At huwag maging dahilan ng iba para isumpa ka. Dahil lahat ng ginagawa natin na masama o mabuti sa iba, may karma yan. Maniwala ka. Kaya, always be kind.